Oishi!
Hi guys! Kami nga pala si Rey at Karen, simpleng namumuhay at nakikipagsapalaran dito sa Japan.
Hi guys! For today's video nga ay nag-crave kami sa lechon manok sa Pinas, kaya naisipan kong magluto nito. Na-marinate ko na ito kagabi at binabad ko na pala ito magdamag. Inikot-ikot ko nga muna sa marinated sauce para mas lalong kumapit yung sauce sa manok. Pagkatapos nga ay nilagyan ko ng sibuyas sa loob ng manok pati na rin ng tanglad. Sunod naman ay nilagay ko na sa tray para i-ready na ilagay sa oven. Kumuha muna pala ako ng portion ng marinated sauce at nilagyan ng mantika. Yun ang gagamitin nating pangpahid sa manok mamaya. Eto na at isasalang na natin siya sa preheated oven na 180 degrees Celsius. At saka ko naman siya isinet ng 30 minutes. Pagkatapos naman ng 30 minutes, saka ko pinahiran ng mixture nating sauce at mantika. Pandagdag lasa din kasi ito sa manok natin. At niluto ko ulit siya ng 15 minutes naman. Tapos ng 15 minutes, binaliktad ko ang manok para maluto naman yung kabila. Pinahiran ko din muna ito bago ko isinet sa 30 minutes. Pero dapat from time to time, pahiran pa rin ito para mas lalong masarap yung manok natin. Ayan, charan! Luto na ang ating lechon manok.
Hi guys! Luto na ang ating lechon manok. Titikman na natin. Yan, natitikman niya na. Pakita natin yung lechon manok. Tikman mo na. Ay, init. Ano lasa?
Parang pig na ano, nag-iikot na nag-ano.
Ano, no?
Pig nag-iikot tapos sisipon siya.
Pig na naikot. <laughs> Ah, lechon na pig.
Ang sarap niya!
<laughs>
Ang lasa niya!
Lechon nga kasi. Para ba siya katulad sa Pinas? Yung binibili niyo na lechon manok nila Lola? Hmm, talaga? <laughs> Okay, pasado sa ating judger. <laughs> Sige, thank you. Bye-bye na.
Thank you.
Bye!